Aside sa farm, as a farmer, uh, isa pod ko ka barangay kapitan dinhi sa among barangay for almost thirteen years. Dili lisod para nako nga makahatag ko og encouragement or maka-convince ko sa uban farmer tungod kay as kapitan pwede ko maka-introduce nila kung unsay naa sa among Chandria nga pwede ko makahatag nila og mga free nga training kung gikinahanglan. Siguro makita nila as example nga usa ko ka kapitan nga nahimo pong usa ka farmer.
Ang Chandria Integrated Farm ay may kabuang lawak na tatlong ektarya na may palayan, taniman ng iba't ibang gulay at mga hayop. Bukod sa ito ay may Integrated Diversified Farming System. Isa sa pinakatangi-tangi dito ay ang dedikasyon na ipinamalas ng isang lider na ipinagpatuloy ang nasimulan ng kanyang ama sa pagsasaka at maibahagi sa kanyang pamayanan ang mga makabagong kaalaman at pagsasanay sa agrikultura.
Ako si Leonela Troya Cahis, uh, nagpuyo dinhi sa Barangay Gakat. Uh, fifty-nine years old og uh, I am the owner and at the same time the administrator of Chandria Integrated Farm. Ang Chandria Integrated Farm adunay vegetable garden, unya naay livestock, free range chicken, rice, naay tilapia, pabo, nya babuyan. As a farmer and as a, at the same time as owner, siguro maybe by blood kasi ang akong papa sa una is outstanding farmer awardee sa Visca. So sa akong edad, karon lang nako na na-discover no ang akong kaugalingon nga I can be a farmer. Ug proud sad ko sa akong father kay farmer lang siya pero kami tanan nga mga anak niya nahimong professional. So sa tanan namo nga managsuon, ako lang ang ning go to farming. Ang among farm is estimated ang land area niya is three uh, hectares, uh, one hectares para sa rice ug ang uban sa vegetable, then naa poy mga livestock. Amo na lang siya gibahin-bahin sa mga different nga mga component. So sa livestock naay among gi ang amo pong gigamit nga mga technology nga ang among mga waste sa mga vegetable among ginahatag didto nga as uh, kuan nila para makalis pod sa feeds. Unya ang kanang sa fish pond, ang among tilapia usahay amo lang tagaan pod og mga grass nga pwede nila makaon. Unya ang sa litos, Ang among gigamit katong hydroponic nga kami lang pod ang ga himo sa iya kuan solusyon. Sa rice naay lain mo mohatag og insakto nga mohatag sa idea bahin sa among gihimo nga uh, technology bahin sa pag-protect sa katong mga kuhol. Ang among na-encounter nga mga challenges kana gyung kuan panahon nga usahay dili ma-timing ang among pagtanom nga unsa nga klase nga crop kung inana nga season, og ang kamahal sa palitonon sa mga fertilizer, unya ang labor karon mahal na sad. So kana mo'y challenge pod kaayo nga kinahanglan mo himo gyud mi og insakto nga production para maka-cover up mi sa among mga expenses.
Sa kabila ng hamon na tumataas na presyo ng mga farm inputs at labor at sa pabago-bagong panahon, hindi ito naging madali para sa Chandria Integrated Farm, pero humanap sila ng paraan upang lumiit ang gastos ng produksyon at tumaas ang ani at kita sa pamamagitan ng paggamit ng angkop at makabagong pamamahala ng mga peste.
Ako si Julito Bilien, uh, taga Barangay Caridad, usa sa mga trainer diri sa Chandria. Ako ang in charge sa rice production. Naka-training man sad ko sa A T I kabahin sa rice production. Manang ako may naggunit sa rice. Ang among ginahimo diri sa kuan, amo lang gihinay-hinay og practice ang mga gitudlo sa sa training sa A T I, ilabi na sa management sa kuhol. Ang una namang gihimo diri sa kuhol, wala namin naggamit og mga synthetic o mga chemical. So nagtry mi diri og gitawag nila og muti-muti. So amo siya gi-ferment siya, gisagulan namo siya og hagonoy, gi-ferment og mga two weeks nga gi-apply. After sa pag-transplant, amo din siya gi-apply. Nga nga gipaningkamutan namo ang pag-apply sa mga pest management, no, nga sa una kung mag-apply ang silingan, mapugos pod mi og apply kay lagi mo tapon sa imuhang pilapilan. Pero karon amo na siyang gi-control jud, at least kung mahimo maliser jud ang among chemicals pati sa mga insekto kay lagi na diri sa Chandria, uh, gikonsumo ra pud ang tanan nga production, uh, abot wala gyud nagbaligya og mga kanang bag-ong ani. Ang gibuhat ni ang gibuhat ni Kap igo rag iya nang gibugas tanan i-consume, pero og naay mga manginhanglan og bugas usa pa area. Mo nang giliser namo kung mahimo mag kasugod og organic gyud unta. Mao na ginahimo namo, mo na amo gipaningkamutan. Gani atong last cropping nakakuha mi og ninety-seven kasako sa harvest gyud niya.
Bukod sa palayan, mayroon ding taniman ng mga gulay tulad ng talong at ampalaya ang Chandria Integrated Farm. Ang kanilang gulayan ay sumusunod sa Good Agricultural Practices o GAP. Napaghusayan nila ang kanilang produksyon na tumutugma rin sa kanilang mataas na ani at malaking kita.
Ako diay si Petronilo Flandes sa Chandria Integrated Farm. Usa ko sa staff, then ako pod ang tagahimo sa mga documents na kinahanglanon sa Chandria. Og usa sa akong mga role is to supervise labi na sa mga production sa Chandria. Ang area ng among vegetables around one thousand square meter. Ang tanan nga mga components kay daghan man pud mi na may talong, palya, kaning bell pepper, ah, cucumber, ah, sitaw, sikwa og ang lettuce. Og ang production nga among gikuan karon, ah, nagapokus mi sa vegetables. Sa talong pa lang makaingon ko nga dako-dako jud siya og kanang makita nato kay nag-start mi sa talong mga five months. So niabot siya og mga almost two thousand ka kilos ang among na-harvest. Then ang estimated nga income is mga around one hundred twenty thousand. Natay mga siguro sa five months nimo na ay twenty-three thousand ang imong ma-income. Then kung sa palya naman, ang palya dali ra siya pero paspas pod ang iyang pag turnover sa imuhang income. Dali lang siya nimo makuha, labi na kung sakto ang imong pag-atiman, na kay teknik, ang among teknik, teknolohiya nga gihimo mao ni ang kaning pag-taproon. So na mo-produce siya og three vines or tulo ka sanga nga mao to'y magda sa kanang bunga. So makita ninyo dinhi sa atong kuan karon area, ang production namo sa palya, dako siya ang iyang harvest. So nikita na siya og kuan ka kilo, fifty-six. Tapos kung ato siya ikuan og mga forty kilos, so na siya mga two thousand two hundred forty ang income.
Hindi naging mahirap sa Chandria Integrated Farm ang pagbenta ng kanilang produkto dahil sa programang Kadiwa.
Ah, sa una sir, maglisod mi og market sa kaning vegetable namo, pero karon naa nami kanang perminti jud ang kanang Kadiwa nga kuan diha sa baybay. Mao'y magakuha nga ri sa amo og mga walk-in pod mopalit.
Ang tilapia production ang naging pangunahing pinagkakakitaan ng farm. Ito ay programa ng local government ng Baybay City upang matugunan ang lokal na supply ng isda at matulungan ang mga magsasaka na magkaroon ng additional income. Naging bahagi ang Chandria Integrated Farm sa pagsasanay patungkol sa tilapia production.
So ang atong city mayor nag-invite sa taga B F A R nga makahatag og training about sa tilapia production o kadtong uh, processed food nga tilapia gihapon. So isa ko sa uh, naka-training, so mao nang nagkuan ko nga akong gibalik ang kadtong fish pond nga daan sa akong tatay. So amo na pod gibag-o, gibalik og enhance nga pinaagi sa tabang pod sa city mayor nga gitagaan mi og fingerlings, gitagaan mi og feeds. Mao to siya ang sugod. Sa una, sa akong panahon pa sa akong father, Mura ni siya og kanang family consumption. So while sa training nakat-on ko nga naa man diay dako kaayo nga income kung imo lang jud tarungon pag atiman ang usa ang tilapia. First namo nga harvest, murag naka harvest mig twenty-five thousand ang among income. Nindot kay siya nga program sa atong city mayor nga daghan kay natabangan kay dinhi sa among barangay, ah, siguro mga unom na ka families nga naay mga naay tilapia. So nagkanit-kanit na tungod sa makita nila nga nakatabang sa farmer.
Dahil sa kahusayan sa pagtitilapia, ito ay naging daan na mairekomenda ng City Agriculture Office ng Baybay ang Chandria Integrated Farm na maging learning site for agriculture ng Agricultural Training Institute.
Abot sa A T I, na, na-encourage ko tungod sa among retired city agriculturist nga si Ma'am Ellen, diin naka-visit sila dinhi sa among farm ug nakita niya nga potential daw nga magmahimong learning site sa agriculture sa A T I. Mao tong wala ko magduha-duha kung iyang tan-aw nga potential din nag-apply mi sa A T I. At the same time, mga pila ka months na na-approve ra sad mi. So I'm thankful ni Ma'am Ellen nga nga nahimo ming registered learning site sa A T I. So after nga na registered mi sa, ah, A T I, so ning adto na pod mi sa ikaduha nga level, nagpa-registered na pod mi sa TESDA. So naa mi upat ka qualification nga registered sa TESDA. Nahimo na pod mi nga TESDA Farm School. So naa mi Organic Agriculture Production N C two, Agri-Crop Production N C two, uh, R C E P, og ang kadtong bag-o lang namo na approve ang kadtong R M O N C two.
Malaking bahagi ang naimbag sa pagbuo at pag-unlad ng Chandria dahil sa mga tulong na natanggap sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, kabilang na dito ang L G U Baybay at A T I.
Ah, ang akong nadawat nga support from A T I na sila financial nga gihatag nga mao to'y among additional nga gigasto sa farm. Gikan sa L G U, daghan po mi nadawat nga mga inputs nga maunay among gihimo po didto katong mga tunnel sa iya na gikan ta mga tools, mga inputs, mga seeds gikan na sa L G U pod nga mga tabang. Kanang sa fish pond, isa po na nga project sa among mayor nga tanan nga area kung pwede mabutangan og fish pond, iyang gi-encourage ang mga farmer. Dili lang sa ako kung dili sa tibuok baybay nga murag mao na iyang gitagaan og focus karon nga magbuhi og tilapia tungod sa kamahal na sa mga, ah, isda karon nga gibaligya. Mao nang magbaligya mi sa tilapia nga barato ra kaayo, nga affordable ra sa komunidad.
Naging daan ng Chandria Integrated Farm ang pagiging leader ni Kap Leonela para mahikayat ang ibang magsasaka upang mapaghusayan pa ang agrikulturang gawain gamit ang mga makabagong paraan at sa gayon ay magkaroon ng kakayahan na matulungan rin ang pamayanan.
Aside sa as a farmer, uh, isa pod ko ka barangay kapitan dinhi sa among barangay for almost thirteen years. So dili lisod para nako nga makahatag ko og encouragement or maka-convince ko sa uban farmer tungod kay as kapitan pwede ko maka-introduce nila kung unsay naa sa among Chandria nga pwede ko makahatag nila og mga free nga training kung gikinahanglan. Og as a kapitan daghan pod ko gi gihatag nga mga training, labi na pagtabang sa among eskwelahan sa ilang vegetable garden. Ako mismo usahay mag-guide nila, o usahay kaning ako mga farm boy mao na ako ipa-start para dili na sila maglisod, then magpatudlo lang sila. Siguro makita nila as example nga usa ko ka kapitan nga nahimo pong usa ka farmer.
Magpapatunay ang mga staff ng Chandria Integrated Farm sa kagalingan na pinamalas ni Kapitana, hindi lang sa pagsasaka kundi sa kanyang pagiging butihing ina sa farm at ng kanyang barangay.
Si Kap, wala ko'y makuha na niya kay ang iyang pag-treat namo. Mura ra siya og among ginikanan, among inahan. Kung unsa ka sa imong pamilya, mao po na siya nga rin namo. Ang akong nakuha ni Kap nga kanang learning, kanang pagka mapasensyoso, then kabalo ka mo deal ngadto sa tao. Kay usa man gud na nga di lang nimo paminawon ang kanang usa ka side, kinahanglan imo kunong timbang-timbangon ang kada parte, di lang ang usa ang imong paminawon. Then kung naay ibato kuno sa imo nga bad, ayaw kuno paminawa. Focus kuno kung unsay imong buhaton kay mo success ra na.
Si Kapitan hinuon jud kanang og naa siya dili ganahan, musulti jud sa tinuod niya. Dayon sad ugma or anig human niya istorya, kanang murag mawala ra ba niya. Og naa kay isulti, maminaw unya kung naa kay ihangyo, oh, mosabot. Nindot gyud ang ang management, ang, ang pagdala ni Kap sa iyang mga tao.
Sa kagalingan na ipinamalas ni Kap Leonela ay mayroon siyang maipapayo sa mga farmers at sa mga may gustong mag-farming.
Ang ako lang ika-share sa kadtong gusto mo venture sa farming, nga nindot jud ang mag-farming. Naa ang kwarta sa pagpanguma. Dili na nato mahibaw-an kung dili gyud ta mo go in through, then mo hands on, mo focus, kay naa jud ang kwarta sa farming.
Ang kakayahan at dedikasyon ni Kapitana sa pagsasaka ay inspirasyon sa bawat isa. Ang Chandria Integrated Farm ay magpapatuloy na maging daan at gabay tungo sa pagkatuto, pag-unlad at pagkakitaan ng makabagong agrikultura.
Unsa pa'y gihuwat mo? Bisita na sa Chandria Integrated Farm!